Pinapakain nga ba namin ng asukal ang aming mga bees? Sasagutin natin yan dito sa video na ito. May mga nababasa akong comments na hindi daw pure honey ang aming hinaharvest dahil pinapakain lang namin ng asukal ang aming mga bees. Para sa mga hindi nakakaalam, ang natural na pagkain ng mga bees ay nectar and pollen na kinukuha nila sa bulaklak. Itong mga nectar yung ginagawa nilang honey. Nire-reduce ng mga bees yung moisture content ng nectar at meron silang dinadagdag na enzymes para maging honey. At yung mga pollen naman ay minimix nila sa nectar para makagawa ng bee bread at yun naman ang kanilang source of protein. Kaya ang pagkain talaga ng mga bees ay honey and bee bread. So ang rule of thumb sa beekeeping, kapag marami namang natural sources of food ang mga bees, ay hindi mo na sila kailangang pakainin ng artificial food. Kagaya na lamang ng sinasabi niyong pagpapakain ng asukal or tinatawag na sugar syrup. Ito ay applicable lamang sa mga lugar na nagkakaroon ng snow during winter dahil walang mga available na natural food sources ang mga bees. Kasi pag nag-snow, edi walang tanim, wala ring bulaklak. Pero ang purpose nito ay para masustain yung buhay ng mga bees habang wala pa silang mapagkuhanan ng pagkain. At luckily dito sa amin sa Queensland, Australia ay wala kaming snow during winter. Kaya may mga food sources pa rin ang aming mga bees kahit na winter time dito sa amin. At dito pa nga lang sa aking garden ay marami ng mga sources of food ang aming mga bees. At sa katunayan ay winter ngayon dito pero makikita nyo punong-puno pa rin ng tanim itong aming garden. Marami pa kaming mga bulaklak at during winter ay marami kaming mga fruit trees na nagpa-flower kagaya na lamang nitong macadamia nuts. Winter na namumulaklak itong aming macadamia nuts at kapag nag-bloom ito ay sobrang daming mga bees dito. Kaya ang sagot ko sa mga nagtatanong ay hindi namin pinapakain ng asukal ang aming mga bees dahil marami na silang mga natural food sources. Isa sa pinakamasisipag na insects ay itong mga bees kasi kaya nilang mag-travel up to 10 kilometers para makahanap ng pollen and nectar. Kaya hindi mo na sila kailangang i-spoon fed kasi marunong silang mag-forage ng sarili nilang pagkain. Meron ding mga nagko-comment kung pinapakain daw ba namin itong aming mga bees kasi bakit hindi sila umaalis dito sa beehive. May kanya-kanyang duties kasi Itong ating mga worker bees. Meron tayong tinatawag na nurse bees. Ito yung mga 1 to 10 days old young bees. Ang trabaho nila ay pakainin yung mga larvae at alagaan yung queen bee. Meron din tayong mga house bees. Ito naman yung mga 11 to 20 days old worker bees. Ang trabaho naman nila ay maglinis at mag-repair ng honeycomb at mag-guard ng kanilang beehive. At ang pangatlo ay itong forager bees. Ito yung mga 21 days and above. Ito yung mga pinakamatandang mga worker bees. Itong mga forager bees, yung mga lumalabas para maghanap ng pollen and nectar. At one-third lang ang population nitong mga forager bees. Yung two-thirds, yun yung mga nag stay sa beehive. At yun ang sagot kung bakit marami pa ring mga bees dito sa beehive. Kahit naman sa wild pa ay hindi talaga iniiwanan ng mga bees ang kanilang colony. Kailangan nilang i-protect ang kanilang bahay at ang kanilang queen. Kasi hindi magsusurvive ang kanilang colony pag lahat sila ay lumabas. At ang purpose naman namin kung bakit kami nag-beekeeping ay number one, for pollination. Pag mas maraming pollinators dito sa aming garden ay mas magiging productive ang aming mga tanim. And number two, of course, gusto naming ma-experience ang pure and organic honey. Kaya kung papakainin lang din naman pala namin ng asukal para makakolekta ng honey, eh di bibili na lang ako ng honey sa grocery. Hindi na ako magpapakahirap na mag-beekeeping. Dahil ang beekeeping ay hindi rin madali, maraming mga trabahong kailangan gawin, hindi lang ang pagha-harvest ng honey.